May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa Maine Confessions.
Oras na para ilahad ang lihim na dapat mabunyag. Kaya naman para sa ating main confession for tonight, alamin na natin kung sino at ano kaya ang kinonfess ng ating letter sender. Dear DJ Maine, itago mo na lang po ako sa pangalang Jane ng Mandaluyong City. Gusto ko lang pong ibahagi yung nagawa ko na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin. Nais ko pong marinig ang inyong opinyon. May boyfriend po ako at nakilala ko siya sa opisina kung saan ako nagtatrabaho ngayon. Mag-iisang taon na din kami. Sobrang maalaga at mahal na mahal niya ako. Ganon din ako sa kanya. Kaso DJ Maine, habang tumatagal, sumusobra rin yung pagiging mahigpit niya sa akin. Nako, nakakasakal pa naman yan sa isang relasyon pag ganyan, lalo na especially sa mga babae. Kasi gusto namin na nagagawa pa rin namin yung mga nagagawa namin at wala namang kayo dapat ikabahala kasi kami mga babae, kaya namin kontrolin ang sarili namin unlike sa inyo mga lalaki. Diba? Eto na nga. Kailangan lahat ng galaw ko alam niya. Nako, ang hirap niyan. Nasasakal na ako sa ginagawa niya. Nagkaroon kami ng pagtatalo na nagdulot ng aming away. Kaya gumimik ako ng hindi nagpapaalam sa kanya. Nako, nagpunta ako sa isang bar sa Quezon City. May nakita akong lalaki. At napatitig ako sa kanya, DJ Maine. Ano ba naman yan, Jane? Ang ganda. Diba? Pinaglalaban ko na tayo mga babae kaya natin magkontrol. Bakit naman ganito? Oo. Bakit meron kang nakita at napatitig ka pang lalaki? Medyo napahiya ako dito sa part na to, Jane. Nakuha niya ang atensyon ko. Napansin niya ito. Hanggang sa nilapitan niya ako para magpakilala. Sobrang pogi niya, DJ Maine. Malaki ang katawan. Mapungay ang kanyang mga mata. Sobrang sarap pagmasdan. Sa palagay ko, masarap din siya pagdating sa kama. Ano ba naman yan, Jane? Sabi ko pa naman, tayo mga babae, kaya natin kontrolin yung sarili natin. 'Di ba? Kaya dapat pinagkakatiwalaan tayo ng mga magiging partner natin. Bakit naman sa'yo dumating sa point na ganyan? Porkit nag-away kayo.
Di ba may nakakuha na agad sa'yo ng atensyon? Just for isang pag-aaway lang? Napakarupok mo naman, Jane. Habang nagkukuwentuhan, tinanong niya ako kung gusto ko raw ba sumama sa kanya. Napaisip ako na kung sasama ba ako sa kanya kahit na may boyfriend ako? Hindi ako agad nakasagot, DJ Maine. Hanggang sa pumayag din ako. Kinakain kasi ako ng galit at lungkot kaya nagdesisyon ako na sumama. Agad kaming lumabas ng bar. Pagsakay namin ng kotse agad kaming naghalikan at nagkapaan. Kinapa ko yung nasa pagitan ng kanyang hita. Sobrang tigas at sobrang laki kaya na-excite ako. Sa pinto pa lang ng kondo niya nagsimula na kami. Hinalikan niya ako sa leeg pababa sa aking mga dibdib. Ramdam ko ang kanyang panggigigil sa buo kong katawan. Agad niyang hinubad ang mga saplot ko. Pumatong agad siya sa akin habang kinikiskis niya sa akin ang kanyang tigas na tigas na sandata hanggang sa maramdaman kong namamasa-masa na ako. Napaungol ako dahil sa sobrang galing niya. Ginawa namin lahat ng posisyon, DJ Maine. Ay, grabe naman yun. Sobrang pinagpapawisan kami hanggang sa may panggigigil niyang sinabi sa akin na, malapit na akong sumabog. San ko ba papasabugin? Sa buong katawan ko, sambit ko. Napaungol siya sa ginawa niyang pagsaboy ng mainit na likido sa buo kong katawan, mainit at nakakapaso. Madaming beses naming inulit, DJ Maine, masarap kahit bawal. Nakalipas ang ilang buwan, nagkaayos kami ng boyfriend ko. Pero sa tuwing kami ay magkasama at magkatabi sa kama, naisip ko yung ginawa ko. Kinakain ako ng konsensya ko. Gabi-gabi kong iniisip kung dapat ko pa bang sabihin ang ginawa ko. Alam kong mali, pero natatakot akong malaman niya. Ano sa palagay mo, DJ Maine? Kailangan ko pa bang sabihin pero mawawala siya sa akin o kalimutan na lang na parang walang nangyari? Payuhan mo naman ako. From Jane of Mandaluyong City. Naku, mabigat talaga yung sitwasyon na pinasok mo, Jane. At ramdam ko yung guilt at takot na daladala mo pero need mong itama ito. At para itama mo ito, una, ay kailangan mong umamin sa sarili mo na mali yung nagawa mo. Hindi lang ito basta galit at lungkot eh. Kasi choice mo yun eh. Lahat tayo may choice tayo. Hindi mo pwedeng sabihin mistake yun. Hindi yun mistake. It's a choice. At yun ang pinili mo. Pero ang mahalaga ngayon eh, paano mo haharapin ang consequence? May dalawang choices ka. Una, sabihin mo dito sa iyong boyfriend yung totoo. Masakit? Oo. At malamang talaga, masisira ang relasyon ninyo.
Pero magiging malaya ka naman dun sa konsensya na nararamdaman mo. Magiging magaan ang pakiramdam mo, di ba? Mas masarap pa rin yung natutulog tayo nang wala tayong iniisip, wala tayong bitbit na guilt sa ating sarili, hindi tayo minumulto gabi-gabi, di ba? At hindi ka na matatakot na baka mabuko ka balang araw, baka malaman niya ganito. Wala ka nang ikakatakot pa kasi mismo sa'yo nanggaling at mas okay yun kaysa sa ibang tao niya marinig at malaman at mas masakit yun. At kung totoo talaga yung pagmamahal niya sa'yo, eh kahit masaktan siya, eh siya na ang magdidesisyon kung tatanggapin ka pa rin ba o hindi. Pangalawa naman, kung pipiliin mo namang itago at kalimutan na lang na parang walang nangyari, eh pwede mo pa rin piliin na huwag mo itong banggitin o huwag mo nang sabihin sa kanya i-open up. Pero kasi ang hamon dyan ay kailangan mong buuin muli yung tiwala at respeto mo sa relasyon. Hindi pwedeng paulit-ulit mong isipin at balikan yung pagkakamali mo. Kasi kung pipiliin mong manahimik, eh dapat siguraduhin mong hindi na mauulit at gagawin mong tapat at buo yung pagmamahal mo sa kanya tulad ng nasimulan ninyo. So mamili ka na lang dyan. Pero ito, tanungin mo yung sarili mo, Jane. Gusto mo bang magpatuloy sa relasyon na puno ng takot at lihim? Kasi kung hindi mo kayang itago habang buhay, eh mas mabuti pang tapusin mo na lang, di ba? O umamin ka kaysa patuloy na masakal sa sarili mong konsensya. Ang hirap nun, no? Wala kang ibang kalaban kundi ang sarili mo. Kaya maganda niyan, harapin mo ito. Bakit nga ba nangyari ito? Sa tingin mo, bakit nga ba, Jane? Kasi hindi lang ito tungkol sa tukso. May ugat kung bakit ka umabot sa ganitong sitwasyon. At yun yung pagiging mahigpit ng iyong boyfriend. Yung pakiramdam mong nasasakal ka, yun ang nagtulak sa'yo na maghanap ng laya. Kaya hindi mo haharapin yung ugat kahit iba pang lalaki pa yan, eh baka maulit lang ulit. 'Di ba? Ano tayo, umi-escape tayo dun sa totoong problema eh, 'di ba? Which is mali, dapat hinaharap natin yan. At hindi naman rason na dahil nasasakal ka na sa iyong boyfriend, eh, mag-cheat ka. Mali pa rin yun. Kung di ka na masaya at sakal na sakal ka na at feeling mo toxic na relationship nyo, sana umexit ka na lang ng mas maayos, diba? Sabihin na natin may mali siya, pero hindi pa rin dahilan yon yung ginawa mong pag-cheat. Mas lalong naging mali ka tuloy. Na sana itinama mo yung relasyon na feeling mo toxic na. At pag-isipan mo din kung compatible pa ba kayo nitong boyfriend mo kasi hindi lahat ng pagmamahal eh sapat para gumana ang isang relasyon.
Kung iba ang pananaw nyo sa freedom at trust, eh lagi kayong magkakaroon talaga ng clash niyan. Lagi kayong mag-aaway even sa mga maliliit lang na bagay na para sa kanya wala, para sa'yo big deal. O ganun din vice versa. Kaya tanungin mo yung sarili mo, gusto mo ba ng relasyon na sobrang bantay? O gusto mo ng partner na may tiwala at respeto? Pero kasi kung hinihingi mo yan, dapat yan din yung ibibigay mo. At gumawa ka ng boundaries sa sarili mo. Kung napapunta ka sa bar at na-expose ka sa tukso dahil sa galit o lungkot, eh baka kailangan mong baguhin ang coping mechanism mo. Kasi hindi lahat ng problema sa relasyon dapat ginagamot ng paghahanap ng iba o atensyon ng iba. Mas maganda yung maghanap ka ng healthy outlets. Nandyan yung friends mo. Nandyan yung, may mga hobbies ka naman for sure, di ba? O mga therapy, pwede ka mag-nature trip, di ba, with your friends. I-busy mo yung sarili mo, hindi yung ganito. Bakit gimikan? Makakatulong ba ang gimikan sa problema ng relationship? Diyan mo ba makikita ang solusyon instead na hinaharap mo kung ano yung problema ninyo as partner? Eh tinatakasan mo ito sa maling lugar pa. Pag gumimik ka ba pag uwi mo, okay na ba kayo ulit? Hindi ka na ba masasakal sa relationship, di ba? Hindi. So if I were you, sana one-on-one, oo. Muna lang yung boyfriend mo, nag one-on-one na lang kayo, hinarap nyo kung ano yung nararamdaman mo, yung totoo mong feelings, na nasasakal ka sa kanya. At least, marinig mo rin yung side niya. At baka dun pa, nagkaayos pa kayo, hindi ka na nakagawa ng ganitong problema o kasalanan. At dahil ito na, nangyari na yung mga nangyari at hindi mo na mababalikan yan, eh maghanda ka para sa consequences. Kung aamin ka, tanggapin mo ng buong buo, o ng buong puso, yung posibleng iwang ka niya. At kung hindi ka naman aamin, eh tanggapin na ikaw lang ang may dala ng bigat habang buhay. Kaya mo ba yun? Kasi wala sa dalawang daan ang madali, kaya kailangan mong piliin kung alin ang kaya mong buhatin at tanggapin at harapin. Yung magpakatotoo o yung ilihim? Yung mga pagkakamali o nagawa mong mali. And magkaroon ka ng paninindigan. Kung mahal mo siya at pinipili mong manatili, eh gawin mong worth it ang choice mo. Hindi mo na dapat ulitin yung mga nangyari pa. Tigilan ang pag-iisip sa nakaraan at patunayan mo through your actions na kaya mo maging loyal this time. Kasi kung hindi mo kayang i-handle ang guilt, eh baka sign na ito para sa inyo na dapat nyo nang i-end yung relationship ninyo.
Kaya yung practical na payo ko dito, Jane, is ayusin mo muna yung sarili mong damdamin. Ayusin mo muna yung ikaw. Alamin mo muna, bakit mo nga ba nagawa ito? Kasi kung sa tingin mo ay hindi mo na kayang makontento sa boyfriend mo, eh baka hindi talaga siya yung taong para sa'yo. Pero kung mahal mo siya at ayaw mong masira ang relationship nyo, eh kailangan mo i-workout ito at tigilan mo na ang ibang tukso at patunayan sa gawa na committed ka sa kanya. Tandaan, ang relationship ay hindi lang tungkol sa pagmamahal. Sakop niyan yung tiwala at respeto. At kapag nawala yon, kahit gaano pa kalaki ang pagmamahal, nako, eh mabigat talagang ipaglaban pa yan. Kaya doon sa mga magjojowa or kung kayo ay nasa isang relasyon, ang inyong exit o ang inyong pinupuntahan, pag kayo'y hindi nagkakaayos o nagkakaroon kayo ng pagtatalo, ay naghahanap kayo ng ibang atensyon, eh dapat bago kayo gumawa ng aksyon at bago kayo magdesisyon, eh matuto muna tayong huminga. Minsan kasi dala ng init ng damdamin kaya agad gumagawa tayo ng hakbang na pwede nating pagsisihan, pero huli na ang lahat. Kaya bago magpatol sa tukso, eh huminga ka muna ng malalim at isipin mo, worth it ba ito? O pansamantalang ginhawa lang na sisirain ang relasyon ko? At wala namang perfect relationship eh. Lahat yan may flaws, lahat yan may pagkukulang, lahat yan may pagkakamali, lahat yan may butas. At hindi porke may selos, tampuhan, o mahigpit, minsan eh toxic na agad at hahanapan mo na agad ng kapalit. Kasi lahat ng relationship may ugly side yan. Eh ang tanong lang, handa ka bang ayusin? Ayusin ito kasama ang partner mo? O maghahanap ka agad ng mas madali? Kaya bago kayo pumasok sa isang relationship, dapat alamin niyo muna lahat. Ready ba kayo sa mga problema? Ready ba kayo sa bangayan at paano niyo i-handle ito? Kasi yung tukso, yung temptation, nandyan yan. Kahit saan, kahit anong oras. At hindi mo kontrolado kung may lalapit o may magpaparamdam, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react dito. Kasi sa huli, hindi naman tukso yung problema eh.
Kundi tayo mismo. Kung susuko ba tayo dun sa relationship natin? Tapos pipiliin natin yung tukso? O paninindigan natin yung commitment natin dun sa taong pinangakuan natin ng pagiging loyal at faithful? At lahat ng masarap o lahat ng bawal ay masarap, pero mabilis din niyang mawawala. Karamihan ng fun sa mga gimmick o affair eh panandalian lang. Pagkatapos guilt at problema lang din ang kapalit nito sa'yo. Problemado ka na nga eh. Dinagdagan mo pa yung sarili mo ng another problem na yung una mong problema hindi mo pa nga naaayos o nasusolusyonan. Tas ngayon naghahanap ka ng another problem na akala mo ikakaganda at ikakaluwag ng iyong pakiramdam pero hindi, dinagdagan mo lang ito. Kasi kung totoo at pangmatagalan ang hinahanap natin sa isang relationship, hindi ito makikita sa shortcut. At ang bawat relationship, hindi naman laging masaya yan eh. At tayo ang gagawa kung paano magiging masaya ang relationship. Paano aayusin. At hindi escape yun. Yung maghahanap ka ng atensyon ng iba at doon mo ibabaling ang lungkot, ang galit mo. Kaya piliin natin maging loyal dahil dito masusukat yung maturity natin as a person. Minsan, hindi pagmamahal ang sukatan ng relasyon, kundi disiplina at respeto. At kung kaya mong tumayo sa commitment mo kahit may problema ka, o may problema kayo ng iyong partner, ibig sabihin, marunong kang magmahal ng totoo. Cheating is a choice, not a mistake. Alam mo, sa relasyon, hindi lahat ng problema ay dapat tinatakbuhan. Kasi kung konting away lang, hahanap ka na ng iba, eh baka hindi talaga pagmamahal ang meron ka. Ang tunay na commitment sinusukat hindi sa mga panahong masaya, kundi sa mga oras na sinusubok kayo. Kung mahal mo, ayusin mo, hindi mo ipagpapalit.
Main Event.